Katanggap-tanggap ba yung kay Secretary Bonoan na na-surprise lang siya sa lahat po kahapon sinabi?
Well, let's put it this way, ano. Nag-retire siya 2010. Ibig sabihin, before that, he stayed for so many years, rising from the ranks. So alam niya yung nangyayari sa baba. And then he became Secretary of Public Works in 2022. To say na hindi niya namomonitor, dalawa lang implication. It's either kasabwat ka or incompetent ka. Di ba?
So, alin siya dun sa...
Kasi kung pinull out ka from outside, bigla ka ng secretary, pwedeng napalusutan ka. Sa akin, ha, based on my experience, kasi galing din ako sa PNP, I rose from the ranks. Maski papano, may experience ka sa field. Maski papano, alam mo yung nangyayari. So pagka ikaw yung nag-head ng agency, at the very least, dapat alam mong i-monitor yung mga shenanigans. Di ba?
Yung mga bidding?
Pero kung magugulat ka sa ganong ka-brazen na practice, like, yeah, rigging, and then ghost projects, pati yung pag-manufacture ng mga documentary requirements para makasingil. Dapat yung kung galing sa ground, imposible naman ngayon lang nangyayari. Ngayon lang nabuko yan, pero matagal na nangyayari.
So kahit wala siya since 2010 at nagbalik lang siya kailan, hindi yun excuse?
Ah, sa akin, hindi excuse. Kasi when you head an agency, you have a responsibility.